Hello guys, uh, welcome again sa ating uh, Livegood tutorial. Sa videong ito guys ay ituturo ko sa inyo kung paano ba natin kunin ang pera na komisyon natin sa Livegood. Dahil yan ang kaya tayo nandito sa Livegood, nag-business para gusto nating makuha ang ating pera. Paano ba? Okay? Maraming paraan guys. Isa ito sa pinakamagandang paraan para makuha natin ang pera nating komisyon sa Livegood at pinakamadali. Okay? Lalong-lalo na kung bago pa lang tayo. Okay. Up to rank uh, bronze or even ano ka na, uh, tawag nito, silver level ka na, yung pera mo dito sa Livegood guys can still be around in hundreds, not even a thousand, hanggang sa hanggang sa ano ka, ang ranggo mo ay uh, silver, mga one hundred to three hundred dollars lang yan guys, weekly or monthly. So in that level, even up to five hundred dollars pang income mo, less than one thousand, pinakamagandang paraan guys ay gamitin mo ang e-wallet mo. Meaning ang uh, commission mo ay bayaan mong i-transfer na lang muna sa e-wallet kasi maraming gamit yan dyan guys. Okay? Kailangan mo may dollars. Mamaya pag-usapan natin kung ano bang gamit sa uh, e-wallet balance, dollar balance. Okay. So, ang pinakamaganda niyan guys is nakaset up yung e-wallet mo. Katulad nito, ipakita ko sa inyo. Okay. Punta ka sa My Earnings. Okay. Yung e-wallet mo dapat ay nakaset up na ang lahat ng commissions mo ay nakatransfer to credit wallet. Okay? Alam mo itong choice number two. Okay, pag i-click mo yan, ganito ang makita mo na transfer commissions to my credit wallet. Akin, na-mention ko na ito sa tutorial number two natin. Okay? Diyan, makita mo na dapat ang nakapili dito ay transfer from commission to credit wallet. Ang nakapili diyan, I would like to credit all my earnings to my credit wallet account. And then save it. Dahil kung yung mga first two dyan guys, do not credit any of my earnings to my credit wallet, wala ka makitang uh, pera doon sa credit wallet mo. Nasa system lang pero hindi mo siya makita. Okay, kung yan naman ang I would like to credit next amount of dollars to my earnings, ito guys is applicable kung marami ka ng commission sa malaki ng kita mo sa Livegood. Dahil halimbawa kumikita ka ng one thousand dollars and above, pwede mong ilagay dito na five hundred dollars of my earnings ilagay sa credit wallet, pero yung sobra i-transfer mo sa bank account mo. Okay?
So, ang unang paraan sa pag, uh, kuha ng uh, pera mo sa Livegood guys is through the banks. Pwede mo siyang ipalipat sa bank account mo sa Pilipinas. Okay? Pangalawa ay pwede itong ilagay sa cryptocurrency. Okay? Hindi pa ako masyadong familiar dyan kung ano bang saan mo pa gamitin yung crypto mo. Maliban na lang kung nag-invest ka sa crypto. Yeah? Crypto, mga bitcoins na ganyan. Okay. Pero para sa atin, guys, na karamihan sa ating mga Pilipino, ang pinakamagandang choice guys ay yung ipatransfer mo ang lahat ng mga earnings mo sa Livegood doon sa credit wallet mo. Okay? So, paano yan kunin ang pera dyan sa credit wallet? Okay. Katulad niyan guys. Okay. So, nakapili na ito, I would like to credit all my balances to credit wallet account. Okay. Pag sinave mo yan, so naka-ready na yung ano mo, na lahat ng kita mo sa Livegood ay pupunta dito sa credit wallet mo. So, kung gusto mo malaman magkano na ang pera mo sa Livegood, pumunta ka rito sa credit wallet, i-click mo yan. At nandito yan guys, issue credit, okay? You currently have twenty-six point eight nine dollars in your account. Yan na lang ang naiwan guys kasi ginamit ko na itong iba sa pag-sign up ng ano. So, paano kunin itong perang ito na twenty-nine point eight nine? Okay. Ito ang magandang gawin guys. Once meron kang balance sa credit wallet mo, the easiest way to make peso money para dyan makuha mo is ibenta mo siyan guys sa mga peer-to-peer, meaning sa mga members dito sa Livegood na nangangailangan ng dollar credit wallet. Bakit? Ano bang gamit niyan? Gamit yan guys para pang sign up ng bagong members. Okay. So mer- kung meron ka diyang mga fifty dollars lang, pwede ka nang mag-sign up ng bagong uh, member sa Livegood. Kasi kailangan forty-nine ninety-nine ninety-five, di ba? So, ito ang gamit ng credit wallet. Okay? So, ang gawin mo, kung meron ka dyan fifty dollars, ibenta mo to sa bagong gusto mag-sign up sa Livegood. Okay? Hindi ba, ano, di ba kailangan niyang magbayad ng forty-nine ninety-five dollars para maka, makapamembro siya na sa, ano, sa Livegood? Okay, ang gawin mo, tanggapin mo sa kanya yung peso money, fifty dollars worth. That is about two thousand nine hundred fifty.
Okay? Kunin mo ang pera niya sa peso or ipapasa mo sa, uh, sa GCash mo. Okay? And then, in return, kung ito siya ay member na, pwede mong ipasa sa kanya, i-transfer sa kanya ang fifty dollar balance papunta sa e-wallet niya rin. Para siya rin ang makapagpa-member ng ano, gamitin niya yon para pang sign up sa bagong membro niya. Okay? So, isang gamit yan guys. So, mawala ang ano mo, malipat yung fifty dollars mo sa upline or sa downline, pero nakuha mo naman yung perang peso na two thousand nine hundred. Katulad nangyari sa akin ngayon guys, merong isang gusto magpamembro. Okay? So, ang ginawa ko, meron na akong seventy-six dollars sa account ko. So, fifty noon, pwede kong pang sign up sa kanya. So, ang ginawa ko, pinadala ko ang pera sa GCash account ko para matanggap ko yung peso, and then, tinransfer ko ang fifty dollars doon sa account ng downline ko. Yun ang gamitin niya pang enroll ng bagong membro sa Livegood. Okay? So, in, in that sense, nakuha ko ang pera mula sa credit wallet ko or mula sa commission ko sa Livegood. Meaning, it has turned into cash, not just as an e-wallet, uh, entry, not just an e-wallet account. Okay? So, ganyan guys ang gawin. Meaning, ibenta mo ang dollars na e-wallet balance mo sa upline or sa downline. Okay? Now, most ang ginagawa ng mga ano is naglagay sila ng announcement sa G C na meron ako ritong one hundred dollars, sinong gustong bumili nito? Okay? So, kung ikaw ay meron na rin ganyang amount, meron kang fifty or one hundred dollars sa account mo, maglagay ka ng posting sa G C na kung sinong gustong bumili ng dollars ay meron ka. At kung merong mag-respond sa'yo na gusto nilang bumili ng dollars, gawin mo lang, kunin mo lang yung, uh, Livegood I D nila at saka yung username kung bigay nila. And then, ipatransfer mo sa kanila ang cash doon sa GCash mo. That's two thousand nine hundred and six fifty or nine hundred sixty-five na ngayon. Ipalipat sa GCash mo and then ipasa mo yung, uh, credit wallet balance mo na fifty dollars doon sa gustong bumili. Paano i-transfer yung credit balance? Okay, yan ang gawin natin ngayon guys. So, punta tayo dito. Meron akong balance dito na twenty-six halimbawa. Okay. Ang gagawin mo guys is Scroll up lang, and then dito sa Livegood I D, isulat mo ang I D, Livegood I D number noong membro na pasahan mo ng, uh, credit wallet. Okay? Katulad niyan. Okay, sinulat ko na yung nine three nine six five zero eleven. Okay, yan lang ang kailangan enter dyan guys. Hindi na kailangan yung username. Okay? And then, dito sa choose credit type, dito mo piliin ang hindi yung product or pay for membership na naka-default, kundi kung hindi, transfer credit. Yan ang piliin mo guys, dahil i-transfer mong credit mo dito sa tao na may Livegood I D na three nine six five zero eleven. Okay? And then, just say continue. Okay? Okay. Continue. And then check dito sa detalye. Okay, step two is credit transfer credit. Maglagay ka rito ng amount guys. Okay? Halimbawa, kung gusto lang mag-transfer ng, uh, twenty dollars dahil twenty-six lang yung sa akin, edi isulat mo rito ano, twenty. That means twenty dollars ang i-transfer. And then sabihin mo, continue. Okay? Click continue. Okay. Bago ka mag-proceed guys, i-check mo yung mga detalye. Tama ba ang mga details dito? Okay? So, sa nakita mo dyan, nag-fill up automatic ang system ng pangalan ng transferan mo. Okay? Diyan yan kinuha yung first name na yan. So, yan ang pangalan na ang I D number niya is yung sinulat mo dati. Okay? So, check upin mo yan kung tama ba yung mga pangalan na gusto mong transferan na siyang bumili ng dollar mo. Okay? At check upin mo rin kung tama ba ang amount na gusto i-transfer. This is twenty. And then, kung talagang okay na yan guys at wala ka nang, uh, babaguhin dyan, then click mo lang itong issue credit. Sa ngayon, hindi natin gawin kasi matransfer na ito guys. Okay? So, after i-click mo yung issue credit, malalaman mong na-transfer na ang balance niya. Katulad nito, na-transfer na kay Lucretia mula sa akin. Dahil pag pagbalik mo rito sa ano mo, okay? Kung, kung babalik tayo rito sa simula, kung i-check mo yung balance mo sa credit wallet, okay? After naka-transfer ka ng twenty, nagsimula tayo ng twenty-six. Pagka-transfer mo, sabing twenty lang i-transfer mo, ang matira na lang dito guys is six point eight nine na lang. That means na-transfer na sa kanya yon. And then, tawagan mo yung downline or upline mo, ipacheck sa kanya kung nalipat na ba sa kanya ang fifty dollars Pero bago mo to gawin guys, you have to make sure na yung taong bumili ay nakatransfer na ng peso doon sa GCash account mo. After ma-check mo na nandun na yung amount na two thousand nine hundred, yeah, fifty para sa fifty dollars, then ilipat mo yung fifty dollars doon sa taong yun. Okay? So that is one way guys kung paano kunin ang pera mula sa Livegood. Okay? Via GCash. Dahil ang GCash naman is, uh, ano, is like a real cash. Pwede mo yung i-transfer sa bank account mo at real cash yan na pwede mong withdrawin. Okay? So yan lang guys sa ngayon. Until next video, mag-video tayo kung paano natin kunin ang pera natin sa Livegood. Kung if it is more than one thousand dollars and above, then pwede mo na siyang ilipat sa directly sa bank account mo. Hindi na rito sa e-wallet. Okay? So until this time, this dito na lang muna guys. See you next. See you at the top.